Hare Krishna, good morning sa inyong lahat. So, andito tayo ngayon sa Ilocos Norte, sa Sarrat. Alright, so, ayun, so sa video na to, papakita ko sa inyo yung ating papatayuan ng temple. So, eto, from here, paikot doon, dito sa likod. Yan, kita ba? And yan, paikot dyan to here. So, abot yata to ng ano, 2,400 square meters to. So, papatayuan natin to ng tatlong temple. ISKCON, Gaudiya Math at saka Chaitanya Mission. <laughs> Okay? So, papatayo natin yan dito. Chaitanya Mission, ISKCON, then Gaudiya Math. Then, sabay-sabay ang program niyan sa every Sunday. Every day, may mga program yan. Sabay-sabay ang Mangala. Sabay-sabay ang Sunday Feast, program sa Sunday Feast. So, sa mga attend ng Sunday Feast, pwede silang mamili kung Chaitanya Mission, ISKCON o Gaudiya Math. Kung saan sila attracted sa Harikatha, Kirtan, Prasadam, and so on, Sadhu Sangha. So, meron silang tatlong pagpipilian. Okay, so ISKCON, Gaudiya Math, at saka Chaitanya Mission ang itatayo natin dito sa ating lupa na to. Okay, so ayun guys, maraming salamat sa inyong <laughs> pagsubaybay. Okay, so ayun, September 11, Radhastami. So hopefully maka-attend tayo with the arrangement of Krishna. Okay, so napakaganda talaga dito. Maganda palang Ilocos, no? Ilocos Norte. Okay, so see you again sa susunod na video.